Isang barko ang biglang tumigil ang makina nito at hindi na umandar. Wala ni sino man ang nakakapagpaandar ng makina nito kahit mekaniko ng barko. Isang mechanical engineer na may forty years experience ang inupahan ng may-ari ng barko upang ayusin ang sira nito. Mabusising chinek ng engineer ang lahat ng sulok ng makina. At nang matapos tingnan ay ibinaba ang dala niyang toolbox at pinukpok ng maliit na martilyo ang isang bahagi ng makina at umandar ito na ikinagulat naman ng mga naroroon pati ang may-ari. Pagkatapos magawa ito ay inabot na ng engineer ang bill na babayaran ng may-ari ng barko. Laking gulat ng may-ari dahil nakalagay dito ay fifty thousand ang babayaran. At tinanong ng may-ari ang engineer, bakit ang laki naman ng babayaran ko? Mukhang wala ka namang ginawa. Pakiulit ng bill at pakilagyan ng detalye. At inulit nga ng engineer ang bill at inilagay one hundred para sa tape at martilyo at yung natira naman ay para sa check-up at repair. At may note sa baba ng resibo. Kung nagawa ko man ito ng kalahating oras, yun ay dahil sa experience ko din na halos buong buhay ko. Nirentahan mo ko ng hindi kalahating oras lang, kundi sa ilang taon kong iginugol dito at napakaraming trial and error na para mo na rin akong pinagtrabaho ng ilang taon bago ko mahanap ang sira ng makina ng barko. Ang lesson sa kwentong ito ay pahalaga natin ang experience ng isang manggagawa dahil yun ang resulta ng kanilang pagsisipag, pagtsatsaga at struggles ng ilang taon bago sila maging expert sa anumang problema.